Bilang ilaw ng sanlibutan. Na kapag nakikita ka ng ibang tao, ng kapitbahay mo, kaibigan mo, masaya sila. Uy, dumadating na, buhay na tayo. Uy, nandiyan na naman, may pag-asa tayo. O sinasabi na, Diyos ko, nandiyan na naman yan, manggugulo na naman yan.
Gospel, Homily, Reflection.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumainyo rin.
Ang pagpapahayag ng mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa mga tao, "Ako ang pagkain nagbibigay buhay na bumaba mula sa langit. Mabubuhay magpakailanman ang sinumang kumain nito, at ang pagkain ibibigay ko sa ikabubuhay ng sanlibutan ay ang aking laman." Dahil dito'y nagtalo-talo mga Hudyo, "Paano mabibigay sa atin ng taong ito ang kanyang laman upang kanin natin?" Tanong nila. Kaya sinabi ni Jesus, "Tandaan ninyo, malibang kanin ninyong laman ng anak ng tao at inumin ang kanyang dugo, hindi kayo magkakaroon ng buhay. Ang kumakain ng aking laman at uminom ng aking dugo ay may buhay na walang hanggan, at muli ko siyang bubuhayin sa huling araw. Sapagkat ang aking laman ay tunay na pagkain at ang aking dugo ay tunay na inumin. Ang kumakain ng aking laman at uminom ng aking dugo ay nananahan sa akin at ako sa kanya. Buhay ang amang nagsugo sa akin at ako'y nabubuhay dahil sa kanya. Gayun din naman, ang sino mang kumain sa akin ay mabubuhay dahil sa akin. Ito ang pagkain bumaba mula sa langit. Ang kumakain nito ay mabubuhay magpakailanman. Hindi ito katulad ng kinain ng inyong mga magulang sa ilang, namatay sila bagamat kumain niyon." Ang mabuting balita ng ating kaligtasan.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Magandang umaga po sa inyong lahat.
Magandang umaga rin po, Father.
Maaaring pakibati natin mga katabi natin ng good morning. Ayan. Tayo po ngayon ay nasa ika-20 linggo sa karaniwang panahon. Alam po ninyo, ang kumain ang isa sa mahalagang gawain natin bilang mga tao. Lahat tayo mga Pilipino, ang pagkain ay bahagi na ng ating kultura. Ang hilig-hilig nating kumain. Halos lahat ng mga pagdiriwang, kung mapapansin niyo, laging may kainan. Kasal, binyag, birthday. May nag-comment nga Amerikano, sabi niya, bakit gano'n sa Pilipinas, kapag may birthday sa Amerika, yung may birthday ang tinitreat?
Dito sa Pilipinas, kapag may birthday, humanda ka, ikaw ang magpapakain, ikaw ang magtitreat sa kanila. Kapag may mga anniversaries, promotion sa trabaho, house blessings, mga piyesta, hindi mabilang ang mga okasyong malaki man o maliit, laging may kainan, laging may nagbabalot. <laughs> Mga Sharonians, wala naman siguro masama magbalot, pero sana naman sa bandang hapon o paggabi na kayo magpabalot. Nagsisimula pa lang kainan, masarap yan, pwede magbalot. <laughs> Kapal, no? Sana naman, nakakahiya naman, huwag naman, pero madalas gawin na natin yan. Kahit nga ang huling gabi ng lamay, hindi natin pinapatawad. Ang katwiran natin, yun yung pinakamaraming handa, ang huling gabi ng lamay. Bongga talaga, may kainan. Dagdag pa rito yung ika-40 days at meron pang mabang luksa. Mahilig tayong kumain kahit saan sulok. May nakikita tayong mga karinderya sa paligid. Dito sa Cainta, di ba, tabi-tabi halos yung mga karinderya. Yung iba nasa kariton, iba nilalako, yung iba nasa tabing kalsada, yung iba naman dinideliver kapag may pera ka. Ngunit mahalagang maunawa natin na hindi lahat ng ating kinakain ay makabubuti para sa atin. Kaya kung nais natin maging malusog ang ating mga katawan, madalas pinapaalala, kumain tayo ng masustansyang pagkain. Ito ang dapat natin kainin sapagkat maging bahagi ito ng ating katawan balang araw, anuman ang kinakain natin. We are what we eat. Kaya lang sinasabi ng iba, yung kumain ka, mamamatay ka. Yung di ka kumain, mamamatay ka rin. E di kumain ka na lang, at least mamatay ka man, maligaya ka, no? Pero totoo, lahat ng klaseng sakit na meron tayo, lahat may kaugnayan sa ating kinakain. Alam ni Jesus ang prinsipyong ito, kaya't ginamit niya ang simpleng halimbawa ng pagkain upang iparating sa atin ang kahalagahan ng pakikiisa sa Kanya. Kung ang solusyon para sa kumakalam ng sikmura ay walang iba kundi bread, pagkain, tinapay. Our spiritual hunger is also bread, pagkain. At walang ibang ito kundi si Jesus. Maliwanag na sinabi niya sa ating ebanghelyo ngayon, ako ang pagkain nagbibigay buhay na walang hanggan na bumaba mula sa langit. Mabubuhay magpakailanman ang sino mang kumain nito, at ang pagkain ibibigay ko sa ikabubuhay ng sanlibutan ay ang aking laman.
Totoo, mga kapatid, sa pagninilay natin sa linggong ito, magandang pagtuunan natin ng pansin. Ano bang nagagawa ni Jesus sa atin bilang pagkain nagbibigay buhay? Meron pong limang mahalagang puntos na ating pagnilayan ngayon. Una, it boosts our growth. Dahil buhay ang tinatanggap nating Diyos, nangangahulugan na ito'y lumalago din at nabubuhay bilang parte ng ating buhay. Kung tunay tinatanggap natin si Jesus sa banal na komunyon, magandang tanungin natin ang sarili natin, naniniwala ka ba sa tuwing tinatanggap mo ang katawan ni Jesus, nagiging kaisa mo siya? Kayo ba'y nagiging mapakumbaba dahil natanggap niyo ang katawan ni Jesus? O lalo tayo nagiging mayabang? Kayo ba'y nagiging mapagpatawad? Hindi ba kayo nagkikimkim ng galit? At ngayon nagsisimba kayo at tatanggap ng komunyon? Kayo ba'y naging mas maalalahanin? Naging matulungin ba kayo sa kapwa ninyo? O madalas hindi kayo malapitan? Nagiging mapagmalasakit ba kayo sa kapwa niyo? Nagiging mabuting tao ka ba dahil tinatanggap mo ang banal na komunyon? Well, kayo na makakasagot niyan. Yung mga katabi ninyo, tingin nyo ba mabuti yan? Tignan nyo. Yeah, hindi kaya, no? Pero kayo na makakaalam niyan kung mabuti yan dahil tumatanggap yan ng komunyon. Kaya nga ang Panginoon bilang pagkain nagbibigay buhay ay tinutulungan tayo. Sabi niya, mag-go, mag-grow, and glow. Ano ibig sabihin nito? To go and bear fruit, much fruit. To grow in maturity, and to glow and shine bilang ilaw ng sanlibutan. Na kapag nakikita ka ng ibang tao, ng kapitbahay mo, kaibigan mo, masaya sila. Uy, dumadating na, buhay na tayo. Uy, nandyan na naman, may pag-asa tayo. O sinasabi na, Diyos ko, nandyan na naman yan, manggugulo na naman yan. Nandyan na naman yan, masisira na naman ang araw natin. Ikaw ba'y nagiging ilaw sa iyong mga kasamahan? Pangalawa, it renews our spirit. Kung ang pano sa pisikal ay may malalakas ang pangatawan at yung may mahinang katawan, sakitin at wala nang kakayang gumawa ng ano paman, ikaw kaya, hindi kaya isang bulati na lang ang di may pirma sa'yo, eh patay ka na. Malakas ka ba?
Sa spiritual aspect natin, ganun din, maraming mga tao, aminin natin, buhay nga tayo. Pero wala naman tayong kabuhay-buhay. Nagsisimba ka nga dito, pero natutulog ka naman. Nagagalit ka pag wala ka sa tapat ng electric fan. Sa 10 piso binigay mo, naghanap ka pa ng electric fan. <laughs> Di ba? Minsan ganun, nagagalit tayo pag di tayo natatapat. Nakaupo ka nga dyan, pero ang layo-layo ng isip mo. Hindi kaya napipilitan ka lang magsimba? Kaya yung iba napipilitan magsimba o pinilit magsimba, pagdating dito sa simbahan, pag napapatingin ako, ang sasama ng tingin sa akin. Ang problema mo, hindi naman ako pumilit sa'yo. Nagsisimba ka nga palagi, pero saksakan ka na ng damot. Nagsisimba ka nga palagi, pero halos mga kaaway mo, mga kapitbahay mo, wala ka makasundo. Nagsisimba nga tayo palagi. Kompleto size sa projector, nakalagay na sa screen. Hindi naman tayo sumasagot. Hindi tayo kumakanta. Sumainyo ang Panginoon. Ha? Itaas sa Diyos sa kanyang puso at diwa. Ha? Hindi tayo kumikibo, hindi tayo nagsasalita. Para bang tamad na tamad tayo. Sabi nga, life in this world can be stressful. Gayun man, totoo naman. Marami sa atin, wala tayong ginawa kundi puro magreklamo sa buhay. Keso mababa ang sweldo, ang init ng panahon, sana umulan. Ngayon umuulan, Diyos ko, wag naman sanang bumaha. Hindi nag-abot ng tulong yung anak mo sa'yo. Sa mga estudyante, ang hirap mag-aral, ang hirap pumasok, ang traffic-traffic, walang masakyan. Laging galit si nanay, laging nakasigaw si tatay. Napaka-stressful ng mundo na ginagalawan natin. Maging sa buhay at sa paglilingkod, dati ang sipag-sipag mo. Pero bakit nganon? Marami mga workers na talagang may kakayahan, tinatamad ng sipagin at sinisipag na tayong tamarin. Pangatlo, extends our focus. Meron daw dalawang matanda na magkaibigan na nag-usap tungkol sa kanilang mga struggles sa kanilang pagiging matanda. Maraming matanda dito, di ba? Pag nakipag-usap kayo sa kapwa matanda ninyo, anong madalas nirereklamo nyo? Ang rayuma ko, arthritis ko, ang high blood ko, daming reklamo. Sabi nga nung isang 83 years old na nagbibida, sabi niya, ako, 83 years old na ako, ang dami ko nang nararamdaman sakit sa katawan. At yung mga dating sumasakit, hindi na din gumagana.
Wala na raw siya marinig, wala na siya minsan maramdaman. So nagulat naman yung isang matanda, sabi niya, ako, 83 years old na ako, pero pakiramdam ko para akong bagong silang na sanggol. Nagulat yung matanda, sabi, paano nangyari yun? Eh, 83 ko na. Paano nangyari yun na parang bagong silang na sanggol? Gusto mo malaman? Itong prueba. Tignan mo itsura ko. Wala na akong buhok. Kalbo na ako. Wala pa akong ngipin. Madalas nagsasalita ako na mag-isa dahil walang kumakausap sa akin. Kaya nga minsan, nararamdaman ko parang naihina ako sa salawal ko. Di ba ganun ang baby? <laughs> Bago akong silang na sanggol. Sa ating panahon, maraming mga tao conscious sa kanilang kinakain. Dapat healthy foods para hindi ka magkasakit, para humabang buhay. At madalas pinapaalala naman sa atin yan. Kung nais nating manatiling bata sa ating pakiramdam, mag-iingat tayo. Kung mahal niyo ang asawa niyo, anumang bawal sa kanila, mag-away na kayo, pigilan niyo yan para matagal niyo pang makasama. Pero pag wala na kayo nararamdaman niyo sa asawa niyo, lahat ng gusto't hilig niya, ibigay mo. Pakainin mo na lechon araw-araw, crispy pata, sinigang na baboy na lumulutang sa taba. Araw-arawin nyo yan, mamamatay agad yan. <laughs> Di ba? Pag hindi mo na gusto yan, lahat ng gusto niya ibigay mo. Pakainin palagi ng cake, painumin palagi ng coke, lahat yan. Hindi magtatagal yan. Pero kapag mahal mo yan, sasabihin mo sa kanya, magalit ka na, pero matagal pa kitang gustong makasama. Bakit? Hindi dahil nagdadamot ka, kundi mahal mo siya. Kaya nga alam natin balang araw, totoo, mawawala tayo. Pero wag nating madaliin. That is why Jesus ay nag-aalok ng buhay na walang hanggan at itinuturo niya sa atin ang isang klaseng buhay na nakatuon sa Kanya. Pangapat, it activates our faith, no? Sa unang dating, parang kahibangan ang sinasabi ni Jesus. Katunayan, nagtalo-talo mga alagad at nung sinabi, ako ang tinapay nagbibigay buhay na walang hanggan. Sabi ng mga tao, anong pinagsasabi ng taong yan? Kanibal ba tayo? Kakagatin natin siya? Sisipsipin natin dugo niya? Kakain tayo ng laman niya? How can Jesus give His body and blood as our food and drink? Bilang taon, totoo hindi natin alam.
Pero hindi ba nagpakain siya ng libo-libo mga tao mula sa 5 tinapay at 2 isda? Hindi ba nakapaglakad siya sa ibabaw ng tubig? Hindi ba nabuhay niya si Lazaro na namatay na ilang araw? Kung ito nagawa ni Jesus, bakit di niya kayang gawin, baguhin ang isang karaniwang tinapay na maging katawan at dugo niya na makakapakinabang sa maraming tao? Meron ngang isang pasyente, inassist siya ng doktor. Pagpasok sa operating room, sabi niya sa doktor, "Dok, kinakabahan po ako. First time ko pong maoperahan." At ang sabi sa kanya ng doktor, "Huwag kang kabahan, ako bahala sa iyo. Dahil first time ko ding mag-oopera." <laughs> Sabi ng doktor. Kung doon sa doktor, kahit unang pagkakataon niya mag-oopera, naniniwala tayo, nananangan tayo sa kanyang salita. Kay Jesus pa kaya na nagsabi sa atin, siyang tinapay ng buhay. Mga kapatid, tandaan po natin, let us enjoy the fellowship with God, His provisions, His love, His salvation, at kung ano-ano pang benepisyo na idudulot nito. Totoo, pagkatapos ng misang ito, may sakit pa rin kayo pag uwi nyo sa bahay. Magkaaway pa rin kayo ng asawa mo. Baka mahirap pa rin kayo, wala pa rin kayong pera. Pagkatapos ng misang ito, ganun pa rin ang kalagayan mo. Pero anong hinihingi natin sa Diyos? Panginoon, bigyan mo ako ng lakas. Bigyan mo ako inspirasyon. Bigyan mo ako ng dahilan upang magpatuloy mabuhay. Naniniwala ako mahirap man ang pakipagbuno ko sa buhay, pero sa tulong at awat biyaya mo, sa tulong ng katawan mo na tinatanggap ko sa komunyon, ito magpapalakas sa akin upang maging tunay na anak mo. Pagpalain tayong lahat ng Diyos.